Okra, oh. Tingnan mo yung okra lumiit. After 1 year, ito na itsura ng okra, oh. Map natin yung... Na-vacuum ko na ng konti. Map natin ng konti. Ay, na-vacuum ko na. So, i-map naman natin. Okay? I-map naman natin. Ayan. Ito po yung ref ni Jan Jan. Ito yung kama ni Jan Jan. So, ang gagawin po natin is tanggalin muna natin yung mga hindi na kailangan dito. Diba? Ito po yung ref ni Jan Jan. So, yung mga karne dito, 1 year na. Ayan, 1 year na to. Pero, bagong-bago pa. Steak po to. Madami pang karne dito. Pero yung iba hindi 1 year. Yung iba, pinamili ko lang sa loob. Tapos hindi kasya sa loob, nilagay ko dito. So, bago ko i-off ang ref, kailangan kong pamigay muna to. Ito po yung itsura ng ref. Ito yung 1 year na kinain ni Jan Jan. Hindi ko pa natanggal. So, ito ang kailangan tanggalin. At ang kailangan kong tanggalin ito. Ayan. Pati yung mga Yakult. Expired na po itong mga to. Kaya kailangan po silang tanggalin. So, woo! Hindi po natin siya tatanggalin ng saksak. At dahil hindi natin tatanggalin, may tayong basahan, baka tayo mag-ground. Tanggalin po natin, okay? Para alam niyo po bakit nandito. Kasi every time na nandito ako, inaalala ko siya. So, ito po yung mga kalamansi na binili ko pa noon. Tapos, mga gulay. So, tapon ko na po ito. Ayan. Tapos, ito po yung mga pagkain niya, yung mga lugaw-lugaw na niluto ko bago siya nawala. Ayan, na ano na, nag-dry na talaga siya. Oh. Oh, so, tapon na po ito, no? So, talaga po ang inano ko to ng 1 year na hindi ko ginalaw kahit na nagbabayad pa ng kuryente. Tapos, okra, oh, tingnan mo yung okra lumiit. After 1 year, ito na itsura ng okra, oh. Kakatuwa naman, ganun pala, no? Tapos, ito po yung mga repolyo, broccoli, wala na, oh. After 1 year, dry na dry na. Nakakatuwa, no? Parang experiment din. Tapos, yung mga dahon po, oh. Tanggalin na natin. Mga gulay-gulay kasi pinapakain ko po siyang gulay. Tapos, ito po, mga lugaw niya, oh. Nag-dry na rin after 1 year, magiging dry pa na. O di, mas marami tayong nalalaman. So, itong ketchup, syempre, at same. Ito po yung mga inano ko sa kanya, mga lugaw-lugaw at saka yung mga macadamia, almond soup, cactus soup. So, hindi po pwede itapon to kasi Nutribullet po ito eh. Ito po yung mga gulay. Ooh! Tingnan niyo po itsura, oh. Mm.
Ayun. Kasi ito pa po. Grahams. And, alam ko herbal to. Ayan. Tingnan niyo po yung Yakult 1 year, oh, parang tubig na siya. Probiotic po to, pero kahit probiotic, expired na. Hindi pwede. Lemon. Ayan. Ayan po, no? At ito po yung mga soya milk niya. So, kailangan ko pong itapon to bago itapon yung kahon. Ayan po, no? Parang utot na nga may utot siya. Tapos ito po yung mga probiotic niya. Ay, tapon na po ito, no? Expired na to. Barbecue sauce. Tapon na rin po. Ito po mga probiotic to. 1 year na to. Although pwede pa po hindi nasisira ang probiotic, lalo na pong organic. Kaya lang, tapon ko na kasi memory po to sa kanya, no? Tanggalin na po natin. Honey. Oops. Ano ko, airtight ito. Baka sumabog. 1 year na to. Ma-pressure to. Parang hirap buksan ito. So, yun muna. Kasi ito po mga probiotic, oh. Ang dami. Ang problema sa taong may sakit, kahit nandiyan na yung gamot, pag ayaw na talaga niyang inumin, ayaw na niya inumin. So, hindi naman ako nagkulang sa kanya ng probiotic, pero talagang ayaw na niya. Hanggang doon na lang siya, ayaw na niya. Ito naman, tingnan natin kung anong gulay ang frozen dito. Tapon natin. So, ano ba to? Karne to? Hindi ko alam kung pwede sa pusa to o sa aso. Bahala na sila. Yan. Ito yung samgyupsal niya, oh. Kumain pa siya nito mga 2 weeks bago nawala. So, tapon natin yung mga gulay-gulay. Like itong broccoli. Tapon na to. Yan. And broccoli pa ulit. <clears throat> Neem tree na sapal. Ano ba to? Tapon na natin to. So, turn natin expiration. Alam ko bago to eh. Hindi naman panahon ni Jan Jan to eh. Pero tingnan natin. February 27, 2025. Pwede pa to. Sabi ko na bago yun. Kasi yung iba pinarep ko lang eh. Hindi talaga sila luma. So, stay muna yung mga ano. Stay muna yung mga frozen dito. Airtight bottle po ito na nakakatakot buksan. So, off po muna namin. Baka kasi makita sa ano.
Lalagay ko po yung ano, dahil na nalinis ko na. Hindi ko na po itong mga ito, nilinis ko na. Swerte-swerte na makakatanggap ng ref na to. Kaya parang hindi ko naman kayang ibalik. Basta, pinasadahan ko lang, hindi naman siya totally talagang, ano ito? Mga kaibigan, ganito ba ito? Ito yata. Hindi ako nagkakamali. Pasensya na po kayo. Hindi ko alam, mahalaga, nalinis Ganyan yata siya. Ah, okay. Ayan, nalinis ko na po ito. Wala na kayo dyan. Nandyan pa. Ay, saan kasi ito? Ay, extra lang yata ito. Ito po yung nasa gitna niya. So, pasensya na po kayo. Medyo hindi ako marunong, no? So, alam ko lang. Okay. Ah, yan. Nahuli ko ito. Ito siya ba ito? I think po dito sa baba. Kung nagkamali ako, bahala na. Wala ba? Ba't mas malaki? Pwede ba? Ano yan? Yun! Yun! Tapos ito. Egg. Tapos, ito. Yata ito, parang extra lang yata ito. Ay, dito. Okay. Bakit daw? Yan. Ayan na po yung ref. Sa may gusto po nito, ipopost ko po yung video na to, i-mine nyo po, okay? At ito po ang floss niya, yan, no? Kasi matagal na po to, no? Dekada na yata to, no? Palagay ko, 2000 something something pa to. Na binili ko para sa nanay ko. Meron na siyang bagong ref, binili ng kapatid ko. Dinonate nila ito kay John John. Ito, wala na si John John, sa pamimigay ko po ito. Kaya kung sino ang maunang mag-mine dyan kapag pinost ko, sa kanya ang ref na to. Okay. 1, 2, 3. Pero pipick upin niyo po ito kasi wala po akong pang-deliver sa inyo. Kung sino may gusto nito, dapat mauna ka. Pick upin nyo. May laman pa yung freezer, kaya hindi ko pa yun off. Anyway, popost ko po ito kung sino ang una mag-mine. Bye! So ngayon po, dito naman po tayo. Tapos na po tayo sa refrigerator, no? So dito naman tayo sa mesa. Ito naman po tayo sa mesa, no? So kunin ko lang. Mahirap talagang maglinis, no? Yeah. So, tatapon po natin yung mga... Okay, meron tayong plastic dito. Tapon na natin. Bagay, may basura na dito. Okay. Ayan po, no? Tanggalin na natin tong mga itong mga kandila. So, show natin. Ano. Tapos ito, pagpatong-patungan natin.
Ayan. Happy 12th anniversary. Ay, sa church namin to, oh. Tapos ito yung Nutribullet ni Jan Jan na nag-donate na to si Ate Vic. So, yun, no? Ito yung palayok ni Jan Jan. So, akong bumili nito. So, malamang ito kukunin ko dahil mahilig ako mag-herbal. Yan. Ito yung kettle ni Jan Jan. So, kukunin ko tong kettle. Then, itong kettle ko, kukunin ko na. So, ito yung mga, ano ni Jan Jan, kaserola. Yan. Bactidol ni Jan Jan, expired na ba ito? Hindi ko alam kung expired na. Check natin mamaya. At ito yung paborito niya, Efficascent Oil. Yan. Efficascent Oil po, hindi po sponsored. Sinasabi ko lang na paborito ni Jan Jan ito. Pag lalo na pag may pain siya, in pain. So, ito po mga pinggan niya na pinaganuhan ko ng kandila is huhugasan ko na po ito. Ito po yung mga kutsara niya na ginagamit niya. Pinagluluto ko siya. Galing to kay ate ko. Galing to kay ate ko. So, ano to? Ito yung soap, pinanliligo. And ito yung cream na hinahanap ko. So, pupunasan ko po itong mga to. So, dito naman, check natin kung expired na to. So, July 15, 2024. So, hindi na po ito pwede, no? Hindi na po ito pwede. July 15, 2024 pa. Same here. Hindi na rin ito pwede. Pala, pinamili ko na ito dati, no? Ayan. So, ito. July. August 10, 2024. Expired na. Expired. Expired. Ayan. And ito po ang soya. Soya fresh. Siyempre, expired na to dahil last year pa to. Expiration October 9. October 9, 2024. Kung nainom pala agad, pwede pa. December na ngayon. So, ito rin. It's same here. October 9, 2024. So, hindi na pwede to, di ba? Tapon na natin. Ayun, ganun. So, ito yung mga gamit ko sa panggawa ng mga bulaklak. At ano ba ito? Yung mga, ano dito, gamit. So, meron pa pala akong mga bagong tray dito. At saka paper plate. So, pwede ko pang gamitin to sa next occasion. Ito yung juicer na binili namin. Hindi na namin nagamit. Dahil nga, naging ganyan na. So, iuwi na namin to since kami naman ang bumili. There you go. Tapos, ito, ano ba pang meron dito? Oh, meron pa dito mga kutsara tinidor na problema pa naman. So, ito po to. Nagagamit ko ito mga to. At ito, syempre, sa akin ito. And the rest is yung mga gamit ni Jan Jan na kailangan ko pang linisan at baka hindi ko ito matapos ngayong araw na ito. Yun. Ano, and dito pa. Ito, I think ito expired na rin ito. Expired, yes. Expired na to. December 24, 2023. Expired na to. Himalayan salt. December, May 13, 2026. Pwede pa to? So, kunin natin to. So, yung mantika, Mantika is expiration ito. Hindi ko alam. Bago pa, oh. Hindi pa siya nagagamit po. Bago pa. Kasi nung nawala si Jan Jan, hindi na ako bumalik dito. Hindi na ako nag-check. So, yung kakao na ininom ni Jan Jan, I think expired ito. Bigay ito ng nanay ko. Galing kay auntie. Ah, hindi pa siya expired. 2025 pa siya. So, pwede pa to. Kung gusto ng nanay, bigay natin. At ayan, ayan po. Ayan. Bigay natin. And ito yung mga vitamins ni Jan Jan. Ang bumili po nito is si Robert. Ayan, no? Maraming salamat kay Robert. Natikman ni Jan Jan ang bumili ng vitamins sa kanya. Ng libre. Ewan ko pa ginto niya. Ito, throw na natin po ito, no? Ano natin ito. At ito namang, ano pang expire. Pwede pa po ito August 15, 2020, ano? 2026, pwede pa po yan. So, ito naman ay, ano, tingnan po natin yung ano, expiration. 2025. February 27, 2025 na ito. So, pwede pa to. So, meron pa palang magagamit dito. Himalayan Salt 2026. Ayan, pwede. So, itong dalawang Himalayan Salt 2026 to. Pwede to. So, uwi ko na lang yung pampaligo. And itong salt, usually pinampapaligo namin ni Jan Jan to. So, itong tableya, I think ito is, hindi na ito pwede. Bigay ito ng kapitbahay namin, si Kuya Louie. So, hindi na siya, I think hindi na yung pwede. And ito yung Nestle Cream. Nestle Cream, saan ka na? Expiration ng Nestle Cream is April 2024. Hindi na ito pwede. So, throw, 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 throw na natin. Throw. And ito yung December 20, huh? December 29, September 20, 2024. So, hindi na ito pwede. Pero pwede ito sa mga ano, di ba? Pwede ito sa mga, kung meron kayong mga alaga. Ito, nakabukas na. So, alam ko siyang last na gumamit nito nung gumawa siya ng ano, iwan natin yan, no? And the rest is mga gamit niya. Ito, babalik kay Alona. Kay Alona to. Ito yung juicer namin na nakuhang nasira nila dyan. Nung inaasa siya ni Robert. Hindi ko alam paano nasira. But ito yung binili kong kasirola sa kanya. So, kukunin ko yung binili ko. Ito yung mga binili ni ate sa kanya. So, ito yung mga lilinisin ko. Hindi niya ito mga nagamit. Ito yung usually yung mga ginagamit niya pagkatapos niyang gamitin, hinugasan ko at dinidiretso dito. Sarili niya itong pingganan. Sa kanya lang ito. Okay. Ito yung foam galing sa loob. So, ibabalik ko to kay nanay ko to. And Ito hindi ko alam, no? Ay, gamit dito sa akin, yung sa loob. Itong aparador bibigay ko sa kanyang pamangkin at yung laman nito ng mga bagong damit dahil yun ang binili niya. Okay? Tapos syempre yun sa akin yung ginagamit ko. Yung mga kortina na yun, babalik ko kay nanay ko yun. Yun, binili ni Pepe. Yan, binili ni Pepe yan para kay yan. So, anong gagawin ko ba dyan? So, syempre dahil malig sa kortina si nanay, siguro bigay ko na lang kay nanay o sa akin na lang siguro dahil ako naman mahilig sa kortina. Si nanay naman kasi gusto niya bulaklakin. So, ayun, isipin natin kung saan natin gagawin. Pero siguro pwede kong dalhin yan. Gagawin kong blackout. Ayan, no? So, yung mga mesa ni John John, ikikip ko para pag may okasyon magagamit. Itong kama ay pumayag na si nanay na ipamigay. Hindi na niya ikikip. And the rest, yung mga unan, hindi ko alam paano. Itong washing machine, so dinonate namin to. Kami ang kukuha nito. And yung sampayan niya, I don't know, siguro dito na lang yan. Yung electric fan, siyang bumili nito. So, I think stay na muna ito para kung may kailangan. Ito sa akin to, binili ko to. Yung samgyupsalan sa amin. Ito binili ko to para sa kanya. So kami na rin nang makakuha niyan. At yung mga pinggan na binili ko, so syempre kami, sa akin na mapupunta. And the rest is, wala na, yun lang. The rest is sa amin. Syempre ito ibibigay ko kung sino yung nararapat. And the rest is lilinisin ko na po. Yun yung kanton, hindi ko alam kung expired na po ito, no? Pero sa itim nito. Ito. Ito hindi pa nabuksan. So, pero ang daming langgam. Ano ba sa palagay niyo? Ay, hindi na yata ito pwede. Expiration 2026, June 2026 pwede pa. Tapon na? Pero June 2026 pa. Baka merong may gusto. Ang dami langgam. Sige, dahil po ano, ay nagpo-protesta. Sige, tapon na natin. Kaya naman pala may langgam, marami pong candy. So dahil, oh, ito na. Hindi lang naman. Tapos merong Mamasita. Hindi po sponsored. Binabahagi ko lang ang nakikita ko dito, no? So, expiration ni Mamasita. Mamasita, here we go again, Mama. I cannot forget you. Pero hindi ko makita talaga. Alam niyo po, pending muna natin to kasi hindi ko po makita. Hirap nang tumatanda, ah. Okay, dalawa pa na. Pero alam ko po itong Mamasita, bago to. Hindi ito last year. This year lang to. So, kung may expiration to ng 1 year, 2 years, pwede pa rin. Okay? Oh my goodness. Ito yung sinasabi nila na patatas na hindi pwedeng kainin kasi lason. Oo. May ganyan na. So, dapat daw itubo na lang ito. Itanim, itanim. Hindi pwedeng kainin kasi malalason siya. So, dahil wala akong time magtubo o magtanim, tapon na po natin, no? Aray, kinagat po ako. Aray ko. Aray.
The rest is mga toyo, mantika. At ito pa, meron pa tayo dito. Alam niyo po yung soya. Ano pa lang to, oh. 2024. Ah, throw natin to dito. Aray ko, aray ko, aray ko, aray ko. Huwag po natin ito. Naku, iinumin mo ba yan? Kung ikaw yan, iinumin pa ba yan? Pero hindi na, no? So, ito pala itsura ng soya kapag ano. Wala na sa ano. Pero ano bang flavor nito? Soya, oh, soya milk nga. Dapat puti. Para po hindi uuran, no? Ano pa ba meron dito? Ano? Wala. Parang ito po. So, mayroon po tayo dito mga throw na po natin to, no? Ayan po, no? So, isang taon na po ito. Ayan po, may tubo na siya. Ito, tumutubo na siya. No. Ang daming bawang. Yung bawang po ba nasisira ba? Ay, wala nang laman. Wala na palang laman. Hindi nga nasisira pero wala nang laman. Ito. Kala ko may ano na. Ano. Siyempre ito hindi po ito nasisira. No? Butane, kailangan po natin yan sa mga samji. So ito hindi ko alam. Kailan ba to? Alam ko bago to. Tingnan nyo bago pa po to. Posibleng expired to. So i-hold po natin to kasi di ko makita. Ito. So ito white, black rice. Ano po sa palagay ninyo? Ah. Oh, pero gaba. July 2024, expired na po ito. Sayang. Pero gaba. Ayun po. No? So, yun lang po yung mga pagkain na expired dito. And the rest is kung mga nangagamit ang itatapon. Ito, ano, sa palagay niyo po ba, pwede pa itong pineapple juice? Sa palagay niyo. Meron ng ano, sabi ng kaibigan ko, ano daw ito. Anyway. Mahulog-hulog yung mga patatas. Pulutin po natin. Yan. Yan. Okay.